Kayo na ang maunang bumati, maunang ngumiti, magmano kayo, humalik kayo, magpadala kayo ng eskabetse, kamatsile o tinigwelas. Dapat kayo mauna. Dapat naman, mas bata kayo eh. Ano gusto nyo? Kayo pasuyuin? Inalagaan nun yung anak niya, pinalaki, pinag-aral, tinuruan ng lahat, tapos kayo ngayon na nagpapasasa ng lahat-lahat. Tapos, dapat lang na maging magalang kayo sa mga magulang ng inyong asawa. Si Ruth nga at si Naomi, alam naman natin siyempre, hindi pwede mapag-usapan ng magbiyanan nang hindi sila nababanggit. Ang ganda ng samahan. Itong si Naomi, namatay na yung anak niya, pinalalaya na niya yung manugang niya, umuwi ka na sa sarili mong bayan at ako'y uwi na sa sarili kong bayan, maghiwa-hiwalay na tayo dahil kaya lang naman tayo nagkarelasyon dahil sa anak ko na naging asawa mo. Ngayon wala na siya, wala na tayong relasyon. Akala niyo ba'y pumayag si Ruth? Hindi. Sila ay nagsama ng napakatagal. Sa Ruth one fourteen, at this they wept again. Then Orpah kissed her mother-in-law goodbye, but Ruth clung to her. Sabi niya, hindi po, sasama ako sa inyo, nanay. Ang bayan niyo ay magiging bayan ko, ang mga kamag-anak niyo ay magiging kamag-anak ko, at ang Diyos niyo ay magiging Diyos ko. Kung saan kayo pupunta ay susunod ako, at kung sa'yo malibing ay doon din ako magpapalibing. Yan ang sabi ng manugang. Hindi tulad ng ibang manugang dyan, buhay na buhay ang biyanan, gustong ilibing. Itong si Ruth, gusto niyang sumunod sa kanyang biyanan, kahit saan na lamang. At siya ay naging masunurin, kaya siya ay napagpala ng Diyos. Sa Ruth chapter two verses eleven to twelve, sapagkat ito po nga si Ruth ay sumama kay Naomi sa bayan ni Naomi at nakisama siya sa mga kamag-anak ni Naomi doon at na-meet niya itong si Boaz na later on ay mapapakasalan yung Ruth, taong mahusay na tao at may kabuhayan pa. Boaz replied, I have been told all about what you have done for your mother-in-law since the death of your husband, how you left your father and mother and your homeland and came to live with a people you did not know before. May the Lord repay you for what you have done. May you be richly rewarded by the Lord, the God of Israel, under whose wings you have come to take refuge. Yan ang sinabi. Pinag-usapan ng buong bayan ang kabutihan niya bilang isang manugang. So, sa review niyo po, reach out to your mother-in-law. Give her gifts. Alam niyo yung mga matatanda, siyempre, konsuelo na nila, naabutan niyo man lang kahit pulburon, barkilyos, patupat, inuyat, otap. Ang dami-daming madadala sa biyanan nyo para hindi nyo siya dalhan, sinasadya nyo na yan. Kasi ang dami-dami niyong pwedeng dalhin. And then ask for her advice. And obey that advice, especially when it is not wrong naman. Alam nyo, isa sa mga mahalaga na pagpapataba ng puso ng inyong biyanan, hihingan nyo naman ng payo. Nanay, paano ba kayo nagle-leche plan? Diba? Ano bang lihim ng masarap ninyong ginatan? At sundin nyo rin. Hindi